Pinoy boxer Weljon Mindoro.
Down to the canvas. That gives him some brief respite. The referee wiped the gloves clean and he's walked on.
Pinasuko ang beteranong Australian fighter. Isang magandang balita para sa ating mga Pinoy boxing fans, ito ay matapos manalo ang ating pambato Pinoy middleweight prospect Weljon Mindoro sa laban nito kontra sa Australian fighter na si Joel Camilleri. Lumaban sa isang exhibition fight ang undefeated middleweight knockout artist sa bansang Dubai. Sa laban po na ito ay nanood ang mga bigating boxing legends na sila walong division world champion Manny Pacquiao, dalawang division undisputed world champion Terence Crawford, ang huling tumalo kay Canelo Alvarez na si Dimitri Bivol, at ang current undisputed light heavyweight world champion Artur Beterbiev. At hindi nga binigo ng ating pambato ang mga legendary fighters na nanood, at tila mas ginanahan pa itong magpakitang gilas sa harapan nila. Kaya naman sa umpisa pa lang ng bakbakan ay hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Mindoro na ipatikim ang bagsik ng kanyang kamao sa kanyang katunggali hanggang ika-apat na round. Tinalo ni Mindoro si Camilleri via technical knockout sa round, apat hindi po kinaya ng kalaban ang lakas ng Pinoy. Nakabangon pa naman sana dito si Camilleri, pero matapos ang ilang segundo ay mismo ang corner niya na ang sumuko ng dahil sa sobra-sobra ng pinsala ang tinatamo ng fighter nila sa kamay ni Mindoro. Matapos manalo ni Mindoro ay agad namang umakyat si Pacquiao sa lona upang batiin si Mindoro. Tandaan po natin na ito ang pangalawang laban ni Mindoro sa loob lamang ng tatlong linggo. Kung atin pong matatandaan, ay tinalo niya din via third round knockout ang Brazilian fighter na si Lucas de Abreu, kaya naman dahil dyan ay masyado talagang mainit ang pangalan ngayon ni Mindoro sa Philippine boxing community. Sa napakabatang edad niya kasi na dalawampu't apat na taon at undefeated record na labintatlong panalo na may tatlumpung knockouts at walang talo, ay hindi natin maikakaila na napakalaki po talaga ng kanyang potensyal. Bukod diyan ay magandang exposure nga din po yan para kay Mindoro, lalo pat nakalaban din ni Camilleri itong si former world champion Tim Tszyu. Bagamat tinalo ni Tim Tszyu si Camilleri, eh hindi naman niya ito napabagsak.